Hi guys! Good morning! This is Pinang Ganda once again, nagbabalik para ipagluto kayo ngayong araw na to. So, today ako ay magluluto ng ginataang balat ng baka at ipapakita ko sa inyo yung aking sariling version. So, meron ako dito nabiling balat ng baka. Malinis na siya. So, ang first step natin guys ay pakukuluan natin siya sa tubig ng mga kalahating oras, thirty to forty minutes or hanggang siya ay lumambot. Ayan. Then, hindi ko siya lalagyan ng asin. Bali, hahayaan ko lang siya na kumulo. So, i-on na natin to. Tapos, takpan natin. So, babalik tayo in forty minutes. Hi guys! I'm back! So, naluto na yung balat ng baka. Nalinisan ko na uli siya. Pagkatapos siya makuluan, then ginayat ko siya ng maliliit. So, magsisimula na tayo ngayon na maggata. So, magbuhos tayo ng mga tatlong kutsarang mantika. So, una ilalagay ko muna yung luya. Isusunod ko yung lemongrass. Then, lagay natin to. Dahil napakuluan na natin siya, dati na siyang malambot, so hindi na natin siya masyadong gigisahin na matagal. Then, lalagay na natin yung bawang. Tapos, yung sibuyas.
Nilalagyan ko siya ng isang lata ng coconut milk. Then bay leaves, black pepper, konti lang na asin kasi maglalagay tayo ng patis later. Then lalagyan natin siya ng pork cubes. Lalagyan natin siya ng dalawang kutsarang patis. Tapos, titikman natin siya maya-maya. Tapos, seasoning mix. Titikman natin siya, guys. Mmm. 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 Tama na siya sa lasa, guys. Mm. Ayan yung sili. Meron tayo dito ang red and green. Mmm. Ganda naman tingnan. O, diba? Mapaparami na naman tayo ng kain nito, guys.
Tikman uli natin siya guys. Sama na rin natin yung sili para alam natin kung luto na ba siya, malambot na. Mmm. Ang sarap. Mm. Para sa akin, tamang-tama siya. At ma at crunchy yung sili. Ang sarap niya. Mapaparami tayo ng kain nito guys. Tara, kain tayo.